A day in my life as a bohla nga nakabana o gilonggo ay about for today's video. Kini nga video ang mga pobre na ani kay one sa mga pobre ay mahunaw na anon sa sudanan ang mga dahil na ang takway sa gabi. Sa gulan dahil buwad o gulay o paits na sudana. Comment da mo na ba yung nakasuway na mamugaan ni nga ni nga pagkauna kay ako dari ko, e now, man, manang, ba, na po ko nakasuway. na man naman ang bana o gandam sa takway o dahil na po dyan, sa panakot o mga gulay iya na dahil nang ipang slice. Mas masamot mga dyan kalami basta sa gulan o gulay samot ng subakan o buwad o pirating pag kadalamian na, na. Basta di lamang ka magpili o sudan o libre na. Pero sa mga taong nga di mukha na awala po kay mahimo kay iniha ha na lain-lain lain, man panlasa basta kay paranaho e. o wala na kaayon ni. Unya kay nahuman naman ang banag pang slice sa gulay o panakot o naghihugasan na dayon po niya ng takway diri o ang buwad para di kaadyo parat kay anang parata mga ganding buwara. na uihan oh, na dayon ng gisod sa kaldero o gisunod na dayon po ng buwad o mga panakot. O pagkahuman oh, na o na dayon na magic sarap o asin. O og gibutangan na dayon po na gitak ang paghuman. After pila ka minutes na ni bukaw na og gibutang na dayon pud na niya nang mga gulay para mausa ang luto. O di ba lami na kaayo, healthy na lamian pa. Charot. Once muluto gali ka ingani, eh kailangan di jud nimo karawon pasangdaan na rin imong mubukaw kay once imong karawon, aw mo gawas sa isang pagkakato. Pero kaway-kaway sa mga mukaon ani. Unya kay naluto na, ni. na man ang mga unday og diri ni taman. Salamat sa pagtan-aw. God bless and see you in my next vlog. Bye-bye.